Malapit na. Malapit ng gabi na naman. Ano? Ah, makita nyo ng manual dito. Punta din nyo dito sa Blumintrit. Blumintrit, no?
Severino, Laguna.
Ah, sa Severino, Laguna. Ito. one hundred,
sixty.
one sixty. Man, ito, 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 manual, two oh five.
Ito. two oh five. two oh five. Manual.
Ito, electronic, one sixty, mas mura.
Eh, uh, electronic. one sixty. Ah.
Ito, ang kaiba lang dito kasi,
Injection pump lang pinagkaiba yan.
oo. Ito, parang uh, upgrade na rin ito. Walang ganong usok, no?
Apo.
Oh, yun. Ito naman, manual. Bahala ka na sa injection pump. <laughs> Si Kuya, siya ang pangalan niya?
Alex po.
Alex, taga uh, Blumintrit.
Blumentritt. Clear point.
Oo, dito sa Sarplasan.
Hmm. Pag um, clear point.
Anong pangalan niya? Oo, yun. Ay, ito, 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 ito. Ayan, pagka ha, gusto nyo dito, marami rito. Mura lang. Kuya, kukunan ko ha. Para, eh, ano natin. Blumintrit lang po, Blumintrit. Ayan. Okay.
Hello?
Maganda ng makina rito. Presyo. Presyo talaga.
Ha?
Oh. Okay. Bye.
Hindi pa boss, ah, may may uh, nag-ano pa sa ko yung ano niya, tao niya.
Marami. Maraming ano dito. Dikit-dikit ang ano dito. Uh, sa plasan.
Ah, uh, uh, may may.
Eh kuya, salamat. Bye-bye. Okay. Ayan. Hindi natin maano. Wala.
Ano sa Chinese?
Oh, Chinese, Chinese, uh, Chinese yun.
Ah.
Pwede bang kumaang picture yan?
Oo.
Ah,
Sa pa uwi.
Antipolo.
Antipolo.
Oo.
Ay. Hindi, dalawang sakay naman eh.
Dalawa.
Recto.
Oh, dalawang sakay.
Recto na.
Recto, ah, mas ano, ah, Marikina tapos Antipolo.
Hmm.
Okay. Makakuha tayo ng kay kuya ng ano, ng uh, upload tayo. Ito, yung makina. four H. Ayan. four B fifty. four B forty-four. Ayan. Ah, ito, Isuzu na ano. six T B one. Ayan o. one hundred eighty. Ayan. Mga rim. Diyan ang dami oh. Mga kotse hanggang sa taas. Yung floor. Ay, ito yung modern oh. Ito yung modern. Ayan. Minibus. Ng Blumintrit. Ayan. Pino. Ayan tayo sa... Wait na tayo.
Ah, oras po ng alas tres na po. Alas tres ng hapon. Ah. Mauwi na. Ayan. Sa ano naman yan? G R G G. Ayun. Ah, ito. Ito, marami diferential, oh. Makina, andyan. Marami talaga. Ay. Salamat. Hello, shout out po. <laughs> Hi, hello, uh, mga mga ano? Shout out po kayo. <laughs> Auto supply, ano? G T G. T T. Ayan, oh. Hello, shout out po sa inyo. Okay, bye.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Bye-bye, yan dyan, oh. <laughs> Salamat, salamat. Bye-bye. Hanap tayo dito. Oh. <laughs> Bang, mga, ah, ito, mga ano rin. Deliver yan, deliver. Ah, uh, yan tayo, sasakay na tayo dyan. Uwi na tayo. Ah, uh, maulan. Sama ang panahon. Oh. May bit-bit tayo, ayan. Bit-bit natin yan. Oh, ayan, mahal ang train. Ah, dito tayo sa blumintrit tayo. Ayan, oh, maingay. Bye-bye. Patuloy natin video. Maghintay tayo sa sasakyan. Hello. Magandang hapon sa inyo. Ayan. Ah, mulan, silong tayo. Maghintay tayo ng bus. Ah, jeep. Ah, sakay na tayo. Ah, punta tayo recto. Okay na. Sakay tayo papuntang ah, pa, ano, Mamasinag, Antipolo. Pa Antipolo. Ayan, mga one. Ah, tawag ito. Magal, nagka-traffic-traffic na. Oh, mga jeep pa rin dito. Ah, ay pa rin jeep dito. Oh, ito, tap, sakay ako rito. Na, may harang si kuya. Ayun. Bye-bye. Ay. Okay ba. Salamat. Tama na. Ah, yan. Bye-bye.